Stress ka ba araw-araw? O di kaya naman ay walang gana ang inyong buhay mag-asawa? Baka ang halamang ito na ang solusyon sa iyong problema. Ang bulaklak ng ilang-ilang. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang benepisyo at mga pakinabang sa atin ng puno ng ilang-ilang. Isang uri ng namumulaklak na puno dito sa atin sa Pilipinas. Subalit hindi batid ng karamihan ang napakarami pa nitong pakinabang. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang ilang-ilang o puno ng ilang-ilang ay tinatawag ring perfume tree o Cananga odorata na kabilang nga sa pamilya ng Annonaceae. Isang napakahalimuyak na halaman, partikular na nga ang mga bulaklak nito at kadalasang ginagamit sa paggawa ng mga mamahaling pabango. Madalas rin itong ginagamit bilang garland o kwintas sa mga espesyal na okasyon. Subalit maliban pa dito, ay hindi nga batid ng karamihan ang iba pa nitong pakinabang. Ang ilang-ilang na isang klase ng malaking puno at tumataas nga ng mahigit sa 25 metro ay kadalasang mapagkikilanlan dahil sa madalas ito ay nababalot nga ng napakakapal na madidilaw o kaya naman ay luntiang mababangong bulaklak. Ang bulaklak nito ay kinakatas at ginagawang essential oils na mahusay na magagamit bilang aromatherapy upang malunasan ang depresyon, high blood pressure, at anxiety. Ang mga chemical compound ng halamang ito o ng bulaklak nito ay pinaniniwalaang mahusay na anti-inflammatory, anti-vector, anti-diabetic, insect repellent at anti-fertility. Mahusay rin ito para sa dumaranas ng gout, asthma, malaria, sakit ng sikmura at kadalasang rayuma. Ang paghahaplas o pagpapahid sa balat ng langis buhat sa bulaklak nito ay mabisang antibacterial, nakare-relax din ng pakiramdam at nakadaragdag ng sexual desire.
Ang problema mo sa maagang pagkakaroon ng wrinkles sa muka ay masusolusyonan din gamit ang langis na na-extract buhat sa bulaklak ng ilang-ilang. Kung dry naman at makati ang inyong ulo o ang inyong scalp, mahusay rin ang ilang-ilang oil para dito. Dahil nakatutulong ito upang mapasigla pa ang sebum production sa inyong anit at upang mapanatiling malusog ang tubo ng buhok. At dahil tumutulong din ito sa pag-regenerate ng ating mga cells, kaya naman madalas nga itong ginagamit na sangkap sa mga cosmetic products. Sa ilang bahagi naman ng bansa, ang puno ng ilang-ilang ay kadalasang ginagamit sa pag-uukit o sa paggawa ng mga souvenir, sapagkat ang kahoy nito ay malambot, subalit kalidad. Kaya naman maituturing nga na isang punong kapaki-pakinabang ang puno ng ilang-ilang. Mabango na, ay napakabisa pa. Kaya ngayon nabatid mo na ang napakarami pa palang gamit ng puno ng ilang-ilang. Next time na makakita ka na may bulaklak nito, ay kumuha ka na. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Bukayo, isang popular na minatamisang dessert dito sa atin sa Pilipinas. Kadalas ay gawa sa laman ng buko na sinangkapan ng asukal o sugarcane muscovado. At kung nakatikim ka na nga nito, ay batid mong malinamnam at tradisyonal na masarap nga ang panghimagas na ito. Subalit narinig mo na rin ba na maging ang papaya pala ay maaari mong gawing bukayo? Tama po kayo ng pagkakarinig, ang papaya ang ating gagamitin. Ngunit hindi ang mga bunga nito, kundi ang katawan nito mismo. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman halika at alamin kung papaano nga ba ito ating gagawin. Dahil kung ang mga puno ng papaya sa inyong lugar ay hindi nga pinapansin, batid mo ba na sa ibang lugar pala ay pinagkakaguluhan pa man din? Bago ang lahat, ay alam mo ba na ang puno ng papaya pala ang pinakamalaking uri ng herb sa buong mundo? At mula nga sa bunga, dahon, bulaklak, ugat, buto at katawan nito ay lahat makakain.
Subalit ilan pa lamang ang nakababatid na ang katawan o puno mismo ng papaya na madalas putulin at itapon lamang, lalo na kung ito ay may edad na at wala na ring bunga, ay kapaki-pakinabang pa pala. At sa ilang probinsya nga, sa Kabisayaan, ito ay pinagkakaguluhan pa nga. Kanila nga itong kinukuha at binibiyak upang malaman kung maayos at maputi pa at intact pa nga ang mga fibers sa katawan nito. Pagkatapos ay lilinisin ito at unti-unting kakayurin o i-scrape upang makaipon ng mga maliliit na hibla, gaya rin sa paggawa ng bukayo. Huhugasan at patutuyuin ito sa init ng araw sa loob ng maghapon upang mabawasan ang mga moisture nitong tinataglay. At saka nga iluluto na ito, katulad ng sa paggawa ng bukayo. Maaring gawing panghimagas o kaya naman ay itinda bilang kabuhayan. Ngunit ano-ano nga ba ang mga sustansyang makukuha sa katawan ng papaya? Hindi ba ito nakasasama? Ang katawan ng papaya ay ligtas kainin. Isa itong survival food at ginagamit na ring alternatibo, lalo na nga sa mga lugar na wala namang puno ng niyog. Tulad ng bunga ng papaya, mainam rin ito sa kalusugan ng ating mga balat at sa ating mga mata. Nakapagpapababa rin ng cholesterol level at maaaring makatulong na malabanan ang pagkakaroon ng diabetes. Ang mga hibla ng stem o ng katawan ng papaya ay napakahusay rin para mapanatiling maayos ang daloy ng ating metabolismo at pinaniniwalaan ngang mabuti rin para sa pagbabawas ng timbang. Kaya naman kung marami ang puno ng papaya sa inyong bakuran, maaari mo nga rin itong masubukan. Isang masarap na dessert at marami pa rin palang pakinabang sa kalusugan. Ikaw, nakatikim ka na rin ba ng bukayo mula sa katawan ng papaya? O baka ngayon mo lamang din ito narinig? Kung oo, ay mag-comment ka naman ng yes upang patuloy tayong magtampok ng mga kakaibang kaalaman na maaaring mapakinabangan at kapulutan ng aral. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes TV.